Hello everyone! Kamusta po sa lahat? Pasensya at ngayon lang nakapag-post at maraming kangaragan sa buhay. So ito na nga, ito na yung aming second day at mula sa hotel na kung saan kami nag-check in pagkalapag namin. So pauwi na kami ngayon nito sa aming tinitirhan talaga. So ito na nga, nakarating na rin finally, ngarag-ngarag, umambon pa. Ayan, pagod na pagod na sila, pagod na pagod na yung mga anak ko at si Mahal. So pinapasok na nila itong mga bagahe namin. Ba, sabi ko nga, hindi pa tayo makakapagpahinga nito kasi may mga, uh, may i-unbox pa kami. Ito yung bagahe ko, balikbayan box ko na mabuti na lang dumating siya bago pa man kami lumapag. So ito na, unbox muna tayo guys.
Lang ha, play ko lang overnight.
<laughs> Ay na, play na?
Oo.
Ay na, unboxing. Ano din? Unboxing na. Ayan. Pagkatapos nga namin mag-unload, ay ito na, nagutom, so nagpa-deliver na lang kami ng aming lunch. After kasi nito, kailangan na namin pumunta sa pagupitan. Kaya inay, napakahaba na ng buhok ni Mahal. So ito na nga, nasa Egypt kami. Tuwan-tuwa naman siya kasi nasa Egypt daw. So ayan, pagupit na siya. See you again guys sa aking next upload. Pasensya na at medyo matag- matagal-tagal at medyo delayed. See you. Ingat po sa lahat. God bless. Bye. Mwah!